So dito na naman po tayo mga ka-idol. So kumusta kumusta ang lahat ha? Kumusta naman kayo? Ha? Okay. Ah, so ah, mag-video reaction po tayo mga ka-idol ha? Ayon po sa mga balita. At yung uh, nagawang uh, interview ni Ka Tunying kay uh, President uh, Bongbong Marcos mga ka-idol. Oh, so ating napanood at kuhaan po natin ang reaksyon. So bago tayo mag uh, uh, bigay ng ating opinion uh, tungkol po sa panayam ng ating uh, Pangulo, so panoorin po natin yung video mga ka-idol para uh, maintindihan po natin kung ano mga pinagsasabi ng ating uh, presidente uh, sa mga pinag-usapan po nila ni Ka Tunying mga ka-idol.
Gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao.
Mm.
Mas maganda, wala na. Marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan.
Mm-hmm.
Eh, eh, kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka... Hi, <laughs> hindi ko... <laughs> Magko-confess ako dito.
<laughs> Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon, ano po?
Ewan ko, ba, ba, kahit hanggat maaari, ako, ang habol ko ay uh, yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Diba? Kahit hindi, pa, hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho, pero wag na tayong nanggugulo. Wag, wag na natin tanggalin natin.
Mm.
Ah, so yun na nga mga ka-idol, yung ating uh, napanood na video. Ah, so kayo ng uh, taong bayan, ano ang pag-intindi nyo? Pero magbigay lang po ako ng kunting uh, opinion, uh, kunting uh, komentaryo mga ka-idol, ah, sa ating napanood ng uh, video mga ka-idol. Oh, so yun na nga yung sinasabi ni uh, ano ni President Bongbong Marcos mga ka-idol. Ha? Ah, itong nga tong isumari na lang mga ka-idol, kung ating kasing himay-himayin yung uh, bawat uh, sagot niya, eh humaba yung ating video mga ka-idol. So para po sa akin mga ka-idol, maganda po ang kanyang hangarin kung uh, naging seryoso po siya sa kanyang sinasabi. Ha? Ha? Nako. Ah, dahil po mga ka-idol, kung uh, yun ang sinasabi niya na ayaw niyang gulo, ayaw niya ng uh, uh, kaaway, sa dami na niyang kaaway mga ka-idol, gusto niya makipagkaibigan, ha? At makipag-ayos sa pamilyang Duterte mga ka-idol. Ha? Seryoso kaya po ang ating presidente sa kanyang mga sinasabi? Ha? Kaya yun lang po ang ating katanungan mga ka-idol, kung gaano kaseryoso si President Bongbong Marcos na open ang kanyang table para sa uh, pakipag-usap sa mga pamilyang Duterte at lalo